Hello mga ka-lockdown at syempre welcome na naman sa aking bagong episode para sa JJE on Duty Vlog. Napakaigsi lang ng episode na ito. Gusto ko lang kayong i-guide or gusto ko lang ipakita kung ano bang itsura ng isang, uh, alter, isang journalist na nagtatrabaho mula sa kanyang bahay. So katatapos ko lang mag-shoot ng uh, isang uh, Alab special for Mayo one, for May one. At eto na nga, grabe siya. Nakaka-stress, walang prompter <laughs> sa bahay. Parang ganyan ko lang na-realize na gano'n na pala rin ka akong ka, ang tawag doon, yung gano'n na rin ka super, super rely-rely na talaga sa ano, sa prompter. Hirap na hirap akong mag-memorize ng script. Like, so difficult. Um, pero uh, good luck na lang sa mag-e-edit. Isang malaking good luck para sa inyo. At uh, yun lang ang aking mensahe. Sana po huwag kayong magsawa na kukunin akong host. <laughs> Chucks. Ngayon, um, para sa lahat, may gagawin akong isang mini, mini uh, view kung para sa ano yung mga ginagawa ko. So, kaya naman ngayong episode na ito ng aking vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siniset up yung aking work from home station, ang aking mini studio. Mini studio! So, um, una sa lahat, kanya-kanya muna tayong uh, plancha ng buhok. Ayan. Ayan. Tapos, kasi yung mga taga-Alter Media, medyo ok-ok yan pagdating sa ano, medyo ok-ok yan pagdating sa buhok, kaya kailangan kong siguraduhin walang mga nakaano dyan, mga nakadikit-dikit sa akin pag pinagpapawisan na sa init. Siyempre, hindi ka makapag-electric fan, di ba? Dahil magtutunog nga sa camera, eh, sa microphone yan. Tapos, dahil wala naman akong microphone dito, wala rin akong lapel, no? Inabot na nga dito ng lockdown. Meron akong ganito. Ayan, yung headset. Nakita nyo naman yung mikropono ko. Hello, hello, hello. Ngayon, ang ginagawa ko, para hindi siya chipas na nakaganon, di ba? Parang chaka bells. So, ang ginagawa ko, nakatago siya. Tapos ito, somewhere dito. Hi! Ayan, ayan siya. Medyo nakatago. Tapos, idaanin sa hair. Oh, parang kasama lang siya sa aking Ah, hindi na nga siya kita eh, di ba? Nakita nyo ba? Hindi, no? Hindi na siya kita, no? O, di ba? Ang taray. O, ganyan lang siya para hindi masyadong chipas-chipas tignan. Kasi, at pangalawa, kanya-kanya ng makeup. Hindi pa ako nakapag-makeup pero may kilay na. Siyempre, hindi pwede mag, pwede mag-vlog ng walang makeup pero hindi pwede mag-vlog ng walang kilay. At syempre sa likod ko, care of ng aking mga in-laws. So, hiniram ko, walang paalam. <laughs> At uh, ano, uh, hiniram ko para sa araw na ito at para magamit na background for uh, May one special ng Alab na ilalabas sa May one. So, hindi ko alam kung ano mauunang ma-post, kung itong very, very short na vlog na ito or yung uh, Alab. So, para sa nagtatanong, bakit ang ganda ng hair mo sa ano? So, care of yan syempre ng aking napakagandang plancha at syempre isang technique, no? Kesa plantsahin ko yung buong buhok ko. So, so, so para sa mga nakakakilala sa akin, alam niyo na sobrang kapal ng buhok ko. As in, good for ten persons yung buhok ko. So, dahil hindi ko naman kailangan i-plancha lahat, hindi naman lahat ng one million strands ng buhok ko ay lalabas sa Alab. Kailangan ko lang plantsahin ay yung harap. So, ganyan. Nakikita nyo ba? Hindi ko alam. So, nakatali siya, guys, no? So, hindi, hindi totoong manipis ang hair ko. Magaling lang po akong mandaya <laughs> sa ano. So, yan ang aking itsura, look ko. So, meron akong uh, pailaw na dito, no, yung lamp. Tapos, ito yung, uh, para sa kabilang side naman ng aking, uh, kabilang side ng panel ng divider na ginagamit ko ay yung aking isang maliit pang, maliit pang lamp, no, ito. So, ito yung ginagamit ko, guys. Ano pa ba? Tapos, meron ako syempre, ay, oh my God, ginalaw ko yung upuan ko. Meron akong ring light na regalo sa akin ng aking butihing mister. Okay, so nagalaw ko yung upuan <laughs> na sinet up ko ng pagkatagal-tagal kay Avon. Tapos ito, ginagawa ko yung, uh, inaaral ko yung script na pinadala sa akin ng Alter Media at inare-ready ko na na i-memorize kahit papaano. <laughs> I-memorize kahit papaano, wala tayong prompter, guys. So, kamusta naman ang buhay natin, no? At uh, dahil wala akong prompter, doon sa baba ng aking ring light, doon nakapwesto ang aking Jurassic laptop kung nasaan yung Word file ng script na pinadala sa akin ni Madam Ria. Yes, yay! At sobrang hirap kasi parang basa, ganon, ganon, ganyan, ganyan. So, yun. So, yun ang buhay ng isang journalist uh, uh, on lockdown. Uh, most of the time, ang aming mga interviews ay Through phone, through Facebook, at uh, sa dami ng mga Zoom webinars na nagaganap, Zoom, Jitsi, may Facebook Live, uh, yan ay aming mga tinututukan para siguradong wala kaming nami-miss out na mga mahahalagang dapat pag-usapan ngayong panahon ng lockdown. Kasi syempre, alam naman natin, panahon ng COVID nineteen, ng quarantine, tapos uh, karamihan sa amin hindi rin makalabas, no? Dahil na-deny nga ang aming uh, na-deny ang aming P C O O uh, accreditation ng Bulatlat, and the many other alternative news organizations were denied of uh, accreditation nga for E C or is for the uh, parang E C Q passes, something like that. So na-deny nga kami, di ba? Parang uh, una sa lahat, hindi naman kailangan pang magkaroon ng ganoon dahil may media I D naman na, di ba? Pero dahil um, in-require, nag-apply tayo, no? Pero uh, dininay tayo, dininay ang ating kagandahan. Eh, ayaw niyo kaming lumabas. Bakit? Bakit ayaw niyo kaming lumabas? So, uh, paparating na rin, no, on May, uh, ilang araw na rin pala, uh, tom- tomorrow ay May one na. So, araw ng paggawa. Nakakamiss kasi parang sanay tayo na uh, <laughs> tears. Tears ba? Ay, sabi. Na, nakakaano, nakakasad na walang, parang for the first time, simula nung nagbulatlat ako na ngayon lang yung Mayo uno na walang protest action na malaki. Eh usually ano yan, napakaraming, napakaraming ganap, 'di ba? So, nakaka, nakakamiss na walang ganap ngayon. Ayun. <laughs> So, yun. So, May three naman, uh, pangalawang mahalagang ganap din sa buhay namin bilang mga manggagawa sa media dahil ito ang World Press Freedom Day. <laughs> Tama ba? Hindi ko alam. World Press Freedom Day sa May three. So, abangan ninyo, May two, uh, a day before, meron ng bulatlat na ilalabas na isang napaka, uh, mahalagang uh, webinar. Basta yon. <laughs> Basta yon. Basta may lalabas kami sa bulatlat. So, abangan nyo na lang. Blah. <laughs> Ano pa ba? Ano pa ba? So, uh, mahirap magtrabaho ng naka-lockdown kasi wala kang benefit na maka, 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 uh, maka, maka, makaikot, makaikot, lalo na sa panahon na yung dapat na inaasahan natin ng mga government uh, offices na dapat nagbibigay sa inyo ng tamang, uh, tamang, tamang information, hindi ba? Ay conflicting yung mga binibigay. So parang paano mo to, uh, paano mo to ma, ma yung, yung binibigay nilang mga information, parang paano mo siya mapapagtugma? And usually, halimbawa, parang sinabi nila, o oh, yung S A P, uh, very successful, kunwari lang. Sinabi nilang gano'n na very successful nga yung S A P. Parang paano ka makakaikot sa mga communities? Paano ka makakapagtanong-tanong? Paano mo makapa-observe na ikaw mismo na-observe mo rather than nagre-rely ka lang kung ano yung sasabihin nila doon sa nilang, kanilang mga virtual pressers. Tapos kahit sila mismo kasi naka-lockdown din. So, naka, nagko-hold din sila ng mga virtual pressers sa kani-kanilang mga bahay, kani-kanilang opisina. So, Anyways, <laughs> so medyo challenging talaga itong panahon na to. Um, sa panahon nga ng lockdown, napaka-challenging nitong um, pag, pag ano ng journalism, pag-practice ng journalism, and still, tinusubukan pa rin naming um, uh, magawa at matapos <laughs> yung aming mga trabaho, makapaglabas ng mga mahahalagang uh, reports para na makaka-benefit ng taong bayan. Tapos syempre, ang kalakasan, of course, always naman kalakasan ng Bulatlat ay ang kanyang alter, ang kanyang human rights reporting. So, tuloy-tuloy pa rin, no, yung mga human rights violations. At hindi totoo, no, sinabi na natin to this isang Bulatlatan episode, hindi totoo po na walang human rights sa gitna ng isang uh, national health uh, emergency, even of international concern pa nga, di ba? Uh, la, sabi nga nung isa naming resource person, sa panahon nga ng lockdown, yung mga vulnerable, lalo pa yung magiging vulnerable. Kaya naman napakahalaga na, na, napakahalaga na irespeto pa rin ang karapatang pantao. No? Tuloy-tuloy lang yan. So, ayun, ano ba? Ano ba sinasabi ko? Ano, ano sinasabi ko? Kuda lang ng kuda. Ito ay short update lang para lang alam nyo lang na, you know, I'm still here. Meron pa rin akong YouTube account. At sana uh, matuloy yung pinaplano ko sa buhay ng mga kung ano-ano pang kuda-kuda para sa aking YouTube account na sana naman by the end of the lockdown ay may, maisara na po nating sixty to, no? Anim na tao na lang po yung kailangan nating uh, kumbinsihin para mag-subscribe sa ating YouTube channel. So, yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa aking, ewan ko kung may kwentang ewan. So, yun lang po muna at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig.